Problema dito, problema doon. Ang buhay natin ay nagiging isang malaking k-drama na, no? Ang daming twists and turns. Pero kahit ano pa man estado mo sa buhay, kalakip na sa kultura ng mga Pilipino ang pagiging matulungin. And pag-usapang pagiging matulungin, kalakip na nito ang salitang utang na loob. Komplikado ang salitang utang na loob at wala itong eksaktong translasyon. Pero katulad ito ng LSM na sinend sa'yo ng jowa mo, na di mo alam kung re-reply mo ba o isi-seen mo. At para din itong podcast, pare, walang script, natural lang.
Ang mahal ng makeup. Kahit lip tint, hindi ko afford. Paano na ako aaura sa Christmas party namin?
Kailan kamay mo? O, ayan. Bare Beauty. Lipstick. O, ito din, sabon. Para fresh ka naman sa Christmas party nyo. Social yan, ah.
Thank you!
Got you, girl.
Para lang utang sa credit card, no? Pero dito, walang interest at it is never fully repaid.
1, 2, 3, 4, 5. Ay, ang dami! Ano ba yan?
Hindi rin ito nababayaran ng mga cash o mga material na bagay. Tandaan niyo bro, hindi ito Shopee. Hindi yun ang paraan para mag-check out.
Oh, hello, Abby. Ba't na naman?
Hi, te! Kamusta? Gusto mo ng voucher dun sa coffee shop sa tapat namin? Pasasalamat ko lang sana sa'yo sa nagawa mo sa akin nung nakaraan.
Voucher. Kapalit nung lip tint na binigay ko sa'yo, tsaka yung sabon. Na social, te. Gusto mo ba sampahan kita ng kaso? The audacity, ah.
Hindi rin ito dapat sinisingil at hindi ka rin pwede magdemanda. Hindi yan tatalab sa korte, no? Utang na loob naman.
Ala, wag naman. Ano bang magagawa ko?
Ganito na lang. Di ba best friend mo yung crush ko? Reto mo na lang ako doon. Kahit yun na lang, te. Kahit yun na lang.
Hindi ka dapat nag-expect ng reciprocity. Hindi siya guaranteed. Katulad ng mga good morning text mo na hindi ka naman re-replyan. Ang utang na loob, para talagang rom-com yan. Minsan nakakatuwa, minsan nakakahiya. Kaya laging tatandaan, ang utang na loob ay hindi hinihingi, hindi sinisingil, at hindi binibigay. Ang utang na loob, isa siyang form ng pagmamalasakit. And it comes from both ends.